Nay, di ba mahal na mahal mo ako?
Wala.
Alam mo yun, Marie? Alam mo yun?
Ano?
<laughs> Bubo. Alam mo, talino ka. Yung ano yun, 100 centimeter? Ano ba yun?
100 centimeter equals to 1 meter.
1 meter? <laughs> Yan ang Nag-aral-aral ka pa naman, bubo ka.
No, nine. No 90. No 90.
Yarda.
Yarda.
Ay, akala, ay, mas maliit ang yarda. Akala ko paras lang yung yarda at saka metros.
Kala ko din.
Kain na ni
Ito ang bigas, di ba? Mag-side ka na doon.
Ano raw? Aga, baka mapanan.
Ganda ako kay Basti.
Api garog nga, oh.
Kino na ipata mi di rabi nga ay kalma nga nagala bagas.
Bakit may tolda?
Siyempre, tinakpan nila para ano, para hindi makuwan sa loob.
Agi yardan na nga ay napagsukatan na ay, mare.
Ito, yung card.
Sige.
Sige daw. Tulda, ito pa ron. Sukatin nila yung lamesa, yung tabi. One, two, one, two, three, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Oo, picture doon sa may cake, si nanay.
Eh, may cake ko dita.
Pinapaala na pala si Kuya.
Na. Ano ba itong mga handa niyo?
May isa pa kaming handa sa'yo, Nay.
88 na, swerteng number.
Eh, doon ka na. Doon ka na doon. Awan waiting, itaya.
Happy, happy, happy birthday.
Yan, tayo ka na. Yan, tumayo ka.
Ayan. Sukatin nila yung lamesa, yung takip. One, two, three, go!
Happy birthday! Happy birthday, Nanay!
Oh, picture doon sa may cake.
Picture doon sa may cake si Nanay.
Tapak lang, tapak. Basta maglilinis kami dito.
Oh, madam naman linisin. Yan, ayan, ayan.
Uy, ano ba ito mga handa niyo?
Wish kayo, mag-wish kayo. May isa pa kaming handa sa'yo, Nay.
Nay, dito ka nga, Nay.
88.
Yes, 88 ka na, Nanay.
88 ka na, Nay.
Ah, sige, punta ka doon.
Punta ka na doon dito, Nay.
Yung kandila mo.
Piang piang otso.
Piang piang otso, tayaan mo.
Picture, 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 picture.
Piang piang otso.
Hop, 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 hop. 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 Happy birthday. Oh, <laughs> minura na naman. Minura na naman. Kita.
Oh, sandali, sandali. May kulang pa isa. Ay, ba't pasalubong na, okay, Ninang? Hindi ako nagsindi, no? Oy, mali nagsindi ito.
Ngayon, na-prank na si Nanay.
Idikit mo na lang yung isang kandila, tita.
Totoong prank na yan.
Yay.
Bakit hindi ako pwedeng kumain?
Mamaya na, mamaya na, baba. Mamaya na ka na kumain.
Ano ka na, nanay ka, mama?
Ang wish ko.
Anong wish mo? Nandito na ako. Ibang wish na.
Ibang wish naman.
Ibang wish naman kasi nandito na ako.
Sa ating lahat, ang wish mo.
Sana lagi, lagi tayong masayang lahat.
Yeah!
Pwede.
Hipan na, gano'n.
Hipan na! Hipan!
Ay, ngipin mo na. Yay!
Ay, yung mga mag-school kumain na kaagad para.
Yung atang natin, atang muna.
Kain na
Wala tayong inumin.
Dito na niya mo hayang ko sito.
Eh, meron na kanina.
Tapiti nanay. Ay, automatic yun na.
Yay! Regalo. First gift.
Pwede na kumain po.
Pwede na, pwede na. Sige na, para
Daming laman. Pang umaga man, panghapon man.
Yan muna, Nay.
Hindi, yan na muna. Sige na.
Game.
Oy, dahan-dahanin mo na, ipaglagyan mo pa yan.
What's that?
Magkuha na kayo dyan.
Kasi nanay lang naman yung bibidyo.
Ano yan, Nay?
Tignan mo ah.
Wow!
Lagyan ng kutsara.
Tupperware.
Lagyan tayo ng kutsara.
Meron pa yan.
Meron pa na. Yung kapag may ganyan, pag may lalagyan ng kutsara, may Yeah!
Kutsara.
Yay! Nay, yan yung mga nawawala mo.
Yung mga nawawala mo,
Kinuha namin.
Pinolekta ko lang. Next!
Bigyan pa yung isa.
Next! Oh, buksan. Hindi, buksan mo dun sa... Dyan. Yan. Punitin mo na, Nay. Ano kaya yan?
Ano kaya yan?
Di kayong nakakalaman.
Tablet na.
Ay, iharap mo muna, ate. Iharap mo muna, ate. Tablet. Kabila. Baliktad mo, ate, ate. Baliktad mo.
Ganyan na para matuwa. Ngumiti agad. Punitin mo na. Ikaw
Punitin mo na.
Wow! May picture din sa likod, Nay. Ang dami.
Sa likod
Pati ako nandito.
May picture sa likod.
Wow! Gusto ko yung picture sa likod.
Mas maganda yung picture sa likod.
Wow!
Mas maganda yung picture sa likod.
Tignan
mo yung picture sa likod na.
Sa likod na.
Sa likod.
Yan.
Yan.
Ano kaya yan?
Ay, alam ko na.
<laughs>
Pera.
Minilong mo lang lang.
Yay! Next! Last!
Libo-libo yan eh. Picture pa rin.
Malapit na siguro akong mamatay. Bakit
Yan na naman, si nanay. Yan na naman.
Wala pa.
Another 10 years yung kada sabihin mo malapit ka nang
Hindi, nagbakasyon lang si Nining kaya nauso yung prank.
Tsaka na, meron pa tayong hinihintay na 100,000.
Kaya nga.
Bawal ka pa.
Yan nga na.
Hindi pwede.
Bawal pa mamatay. Sayang sa gusto nyo, kailan nyo pang mabuhay ng 100 years.
Hindi pwede. Hey. Yay! Oy, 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 oy! Iba na yung hawak mo, Nay.
Yung sa basura yun. Ano?
Ang mahal ng basura ni nanay.
Mahal ng basura mo na yan.
Belang nyo. Nagita balkaw, nagita.
Ay, ay.
Basura lang, nagita.
Nagpipitas si nanay o nagpipitas.
Inuna naman yung pitas. Wala siyang pakialam sa picture.
May meron pa doon sa likod ng picture.
Pitasin mo din yan, Nay.
Ni, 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 ni.
Kailangan pa bang naka-focus, Marimar.
Hindi naman
Oh, umuwi na daw kayo.
Tapon nyo na yan.
Nakuha niyo na.
Sige, yung mga hindi taga rito, umuwi na.
Nagising na si Ate Kim at saka si Ja. Ay,
Ah, kumain na kayo yung mga
Nilukot-lukot na kain na kayo, kain na.
Nilukot-lukot mo nga basura, kwa. Ay, basura kayo na.
May basura niya ko na.
Kain na kayo na papasok.
Akin na.
Kain na, dalawa na. Sige, kumain na.
Kaya nung prinank natin sila nung isang gabi,
Ako na magtapon.
Naniwala talaga.
Naniwala sila, nagtakbuhan sila umuwi.
Ay, dito
Meron silang tinatagong
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mother. Happy birthday, Mother. Happy birthday, Mother. Happy birthday, happy
Alam ko na dyan. Ang gagawin
Bakit isa lang ang binibigyan? Wala pa rin.
Happy birthday, Nay.
Pang-tornito, baka naman hati tayo. Nay, pamasahe ko sa Lunes, ha? Kunin mo.
Ano pa? Ano pa?
Thank you lang, nanay.
Thank you lang.
Kasing dami ng words mo yung papel dyan. Yung ano.
Yung retrato kung dala nila naman, may mga pera sa likod.
Di ba? Nay, di ba mahal na mahal mo ako?
Wala.
Ayaw niya, alam niya na agad siya.
Ngayon mo patunayan.
Patunayan mo ngayon, Nay, na mahal na mahal mo ako.
Hindi. Patunayan mo na mahal mo rin ako. 500 ah.
Meron pang mas mataas dyan.
Sumsunganan, sumsungan, kakayan.